Ginising ako ng maaga ng mga pamilya ko mga kapilingon. Kaya si Madam bangag na naman. Andito na nga kami sa Burgos, Dapitan City kasi sabi ng mga pamilya ko mag-harvest daw kami ng prutas dito. Nagtataka nga ako mga kapilingon sa sinabi nilang mag-harvest ng prutas. Eh wala naman kaming prutas na tanim. At higit sa lahat, wala kaming lupain na pwede naming pagtamnan ng mga prutas. Kahit nagtataka ako mga kapilingon, sumama pa din ako. Pero hindi ako na-inform na aakyat pa pala kami ng pitong bundok. Hindi pa kami nakarating mga kapilingon. Itong pamangkin ko umiyak na. Nabigla din siguro sa pangyayari katulad ko. Naisip ko, tama ba tong daan na dinaanan namin? Wala kasing daan mga kapilingon. Puro damo at mga puno na lang kasi ang nakikita ko, wala nang daan. Nakarating na nga sila dito sa maliit na kubo na kung saan dito na pala kami mag-i-stop over. Namahinga na sila sa kubo pero si Madam hindi pa din nakarating. Hinahanap pa kasi yung daan, eh alam namang kagubatan na to. Pero in fairness, yung hagdan nila sa kubo is stainless. Umakyat na nga ako sa hagdan nilang napakasosyal. Magpahinga lang naman sana ako saglit sa kubo mga kapilingon. Pero dahil puyat si Madam, matutulog daw muna siya saglit. Habang yung mga pinsan ko nagsisimula ng mag-harvest, may lahi talaga kaming unggoy mga kapilingon. Ang una nilang hinarvest ay itong puno ng mangustin. Ang sarap mag-harvest sa di natin tanim, no? Naisip kong itong sako na gagamiting pangsalo. Nakatulog na kasi ako mga kapilingon. Kaya gumagana na yung utak ko. Etong pag-harvest namin ng mga prutas mga kapilingon, unexpected talaga to. Hindi sumagi sa isipan ko na mag-harvest ng mga prutas kasi wala talaga kaming tanim. May bago akong hard na cameraman. Etong auntie ko mga kapilingon. Nagrepresenta na siya na ang mag-video. Kahit pasmado na yung kamay, for the go pa din. Nakaka-enjoy din palang mag-harvest, no? Lalo pat hindi mo tanim. Sa isang puno ng mangustin, ito lang yung na-harvest namin mga kapilingon. Siyempre, hindi pwedeng hindi natin tikman. At i-rate natin one to ten kung gaano siya katamis. Honest review to mga kapilingon ha. Nasa eight over ten lang siya, promise. Demanding mo madam, kahit naki-harvest ka lang naman. May pa-honest review ka pang nalalaman. Pero sa totoo lang mga kapilingon, sobrang tamis talaga. Kaya nga sinunod na namin tong inakyat tong puno ng marang. Sa may-ari ng lupain nito, tama talaga yung desisyon nyo na kami ang pinapaharvest nyo sa tanim nyong mga prutas. Hindi po talaga kayo magsisisi dahil wala talaga kaming iiwan maski isang bunga, lahat haharvestin namin. Maski hilaw kukunin na namin kasi kami na ang bahalang magpahinog. Pero buwis buhay ata tong pag-harvest namin sa puno ng marang. Dahil ang tataas ng mga puno, pag ganyan na yung kulay, hinog na yan. Pero hindi ako sure ha, binabase ko lang yung sinasabi nila. Hindi ako magpapa-expert dito. Dahil meron kaming nakuhang hinog na marang, syempre kakainin na namin to. Baka mapanis lang to kapag titigan lang namin. Para talagang nagmamay-ari ng lupain. Para talagang kami yung nagtanim nito. Ang tatamis talaga ng mga prutas dito. Yun lang talagang masasabi ko.
Pero kung gusto nyong i-rate one to ten kung gaano siya katamis, matik ten over ten.
Ko. Mat. Aarte pa ba ako?
Eh, naki-harvest lang naman kami dito. Naka-harvest na kami ng mangustin at marang, kaya isunod na natin tong lansones. Hindi pwedeng may kakaligtaan, lahat nga haharvestin, di ba? Pero sinabi ng may-ari, hindi pa daw lahat hinog yung lansones dito.
Re. To.
Pero dahil pala desisyon kami, harvest na namin.
Hinar.
Naka-harvest na nga kami ng marang, mangustin, itong lansones.
Mang. At.
Pwedeng pwede nang umuwi. Sa may-ari, sana hindi kayo nagsisisi na kami ang pinapaharvest nyo.